What's up mga kaupa? Panibagong araw, panibagong video, at panibagong ulam. Dito tayo ngayon sa isang birthday dahil naimbitahan tayo ng aking pinsan at magluto kami ng kalderetang kambing.
Okay, let's go.
So ayun na nga mga kaupa, isalang na natin sa apoy. At ito na nga yung pinakaunang gagawin natin. Kailangan muna nating pakuluin sa mainit na tubig. Nilagyan pala namin ito ng dahon ng guyabano para mawala yung langsa niya o masamang amoy.
Paano masabi?
Muna natin ang kaldero para mas madaling lalambot yung karne niya at madali maluto kasi gutom na si Opa. Kailangan muna natin antayin kumulo yung tubig bago natin lagyan ng asin o iba pang mga sangkap. At imikos-mikos na natin ito. Matapos ang ilang minuto ng ating pagmikos-mikos o paghalo ng karne ng kambing, ay kailangan muna natin itong haluin ulit para yung ibang piraso niya ay maluto. At di rin nagtagal ay kailangan na natin itong ialis sa apoy at ilagay sa ibang lalagyan. Timelapse muna natin kasi ang gutom na. At saka marami pang nag-aantay na maluto yung kambing. Imikos-mikos na natin to. Sa puntong ito ay kailangan na natin magisa. At unahin natin ang mga rekado. Unahin natin ang ahos, bombay, at i-mix-mix natin. At isunod natin ang luya. At haluin natin ulit. At ngayon naman ay kailangan na natin ilagay yung pinakuluang karne ng kambing. Timelapse natin kasi gusla na. O idol! Oh. Ano masabi mo, idol? Gutom na, gutom na, gutom. Tila malapit na tayo matapos sa ating nilutong kalderetang kambing. Pagkatapos natin itong ilagay sa kawali para lagyan ng mga pinaling mga sangkap, i-mix-mix natin ulit o ihalo. Lagyan natin ng mga paminta at lagyan natin ng konting tubig. At lagyan natin ng ketchup o tomato sauce. At isunod na natin ilagay ang mga carrots at patatas.
Wow.
Pagkatapos nito ay kailangan natin haluin ulit at ilagay na natin ang black beans at ang pineapple chunks. Ang isunod nating sangkap ay ang pork and beans. At kailangan na nating haluin ulit para yung iba't ibang sangkap nito ay mahalo. At syempre, hindi makukumpleto yung niluto natin pag wala si Mama Sita's. Nako talaga, ubos lahat na natirang kanin dito sa Jollibee, Jabi Jabi. Matapos ang ilang minuto na lumipas, ay sa wakas naluto na rin.
At saka ito na nga, tikman na natin yung nilutong kambing. Kalderetang kambing. Hindi, wala pa itong Sprite ha. At lagyan natin ng Sprite.
Akala ko tao lang ang uminom ng Sprite, kaso yung kambing uminom din pala. At haluin natin ulit. At dahil gusla na, hanggang dito na lang itong video na to. Maraming salamat sa inyong panonood.
Grabe. Napakasarap ng kambing.